At para naman sa episode natin ngayon mga kaibigan, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. First booth kaagad. Art Lopez, ang dala niya, White Hatch, na ayon sa kanya ay Gilmore daw yan. At meron din siyang dalang mga sweaters. Ang halaga, 30,000 para sa broodstags at 15,000 sa mga pullets. At next booth, nakita ko lang to, Patrick Antonio. Hindi naman kasali mismo yung sagupaan, pero meron lang broodcock dito na bulik na nagustuhan ko. Patrick Antonio, 35K ang presyo. Kapag may mga ganitong bulik eh, natitigilan ako. Kinikilatis ko yung mga tsura. Maganda to, dilawang paa. Type na type ko. Ito pa ang isang bulik na nakita ko, JM Fantastic Game Farm, Attorney Jun Mendoza. Pure daw to na dome, 35,000 din. Pareho nung Patrick Antonio.
Yung 2,000 to 2 lang. Pero dito piso lang. Kita ka dito, kikita ka dito. Piso lang, kikita ka na.
Lipat naman tayo sa next booth, Alan Siaco. Ang mga dala niya, bulik, hatch, tsaka hatch grace. So ang halaga ng mga dala niya, 35,000 para sa broodstags, 10 to 12,000 para sa mga pullets. At sa mga cross naman na pullets, 5,000.
Alas 2 ng hapon, iparaffle natin doon sa ring station, kasama po natin si Atty. Ryan Villaca ng RSC Enterprises. Ayan po, sir. May konting usapan po tayo, may konting
So punta naman tayo sa next booth, Honey 888 Game Farm, Honey U. So ang mga dala ni Mr. Honey U, Honey Domes, Boston Blacks, Brass Box, Grays, Whites, at Sweaters. Ang mga halaga para sa broodstag, 35,000. Para sa mga pullets, 12 to 15,000 sa pures. Para naman sa mga baby cockerels niya, 8 to 10,000. At para naman sa mga baby pullets niya, 5 to 8,000.
Pagbukas mo pa lang yan, sigurado lalapit na yung aso mo. World class quality ang meron yan. Bawal ako yan. Bawal ka
Lipat Next booth naman tayo mga kaibigan, Congressman Lawrence Wacnang, ang kanyang mga dala, ang kanyang mga signature white butchers. So ang halaga, 25,000 to 35,000 ang mga brood stags niya. Para naman sa kanyang mga pullets, 10,000 to 12,000.
Bumili po siya ng istalyon. Ayan. Nakuha na po yung ating thank you po, sir. Thank you po. At mamayang hapon po si Patuyo, huwag nakalimutan, sir. Mamaya iparapol natin yung manok galing po sa ating endorser. At andyan po ang ating guro, si Atty. Ryan Abrega. Ayan. Kasama po natin ang endorser po, si IPU Game Farm, Sir Danny Villanueva, DRS Game Farm, Sir Mark Lopez, Game Farm, Sir Juan Mazura,
Magkano yung stag, sir? Sa stag?
Dr. G Game Farm, si Sir Johnny Cordova,
Ah, wala. Puro mga white butcher, no?
Ang Tiago at nag-iisang doktor natin sa BT1, si Doc Dave Magpalaw. Yes, sir. Sir, pili na po yan ng kulungan ng BNK. Salamat po kay Sir. Talaga po tutulong kayo. Ayan. Naging dalawa talaga. Ayan. Congratulations, sir. Sino po hindi nakalam sa promo natin? Ayan, kasama tayo sa tayo. Ayan, nanalo po si Sir Pragmatic sa kanyang Star Toyota. Bumili na po siya ng alaga na BNK. Yes, sir. Tulong tayo, sir.
Next booth, Iron Lady. Ang kanyang mga dala, ang kanyang favorite 5K sweaters at mga roundheads. So ang presyo, 25 to 35,000 para sa mga brood stags, 8 to 12,000 para sa mga pullets, cross stags 15,000.
Pili na, sir. From Amis to Privacy Pass. Ayan. So, dito na po tayo sa main stage po. Ito po yung endorser natin. Mamayang hapon po, ipaparapol po natin yung mga manok. Galing po sa ating mga endorser. Mga kaibigan. Mga kabok, mga pullets. Ayan. Huwag niyo kalimutan, ngayong Sunday. Ayan.
Next booth, Kari Chua. Ang kanyang mga dala, ang mga paborito niyang Paul Sparks Gray. Ng presyo, 30 to 35,000 brood stags, 10 to 12,000 ang pullets.
Next booth, Geoff Buenviaje, Battle Tested of Pampanga. So ang mga dala niya, mga domes, black roundheads at sweaters. Para sa mga local niya, 25K, meron siyang promo na trio. At meron din siyang dalang imported na mga black roundhead na halagang 50,000. So yung mga local pullets niya, 8 to 10,000.
Yes, sir. Price ni sir. Happy tsaka t-shirt. Yan, stallion. Bumili na siya ng 100 na stallion. Yes, sir. Pag bili po ng 100 ml sa halagang 1,100, may libre ng ating mga PVC. May mga instant copy, t-shirt, stallion watch. Yan, maganda po yung mga freebies natin, sir. Sa halagang 1,100.
Next booth, DVH and Sons. So ang dala nila, syempre yung kanilang signature na DVH Blacks. Meron din silang dalang Dan Gray Roundhead, Dan Gray Hatch, sweaters, Albany, at yung kanilang bagong pinupush ngayon na DBH Dirty Domes. Para naman sa presyo, Brood Stags 20,000, Brood Hens 15,000, Cross Stags 10,000.
Mayap a bumag kekayu pu. Oro ta umpisa. Mesos pu, manikwa na ka kagad full power. Keni pu, keni. Keni, keni, keni. Umpisa manikwa pu full power. Yan, yan, yan. Magandang tanong yan, kuya. Pwede po kaya rin eh. Manikwa pu full power. Pwede po maputi. O, na. Ito, hindi lang, basta may fix yung ano, yung circle, pag nakasuka na, ano, full power. Oh, yan, full power. Tapos pag puti, ito. Ngayon, mamaya, siguro, mga maya-maya, baka mapatapos tayo sa kay
At para naman sa last booth ng episode na ito, Manny Deleva, MD Yuri. Tinignan ko lang dito yung mga bulik kasi magaganda yung bulik niya. Dilaw ang paa, light ang bulik. So, naa-attract ako sa mga ganyang klaseng kulay ng bulik. So mga kaibigan, huwag kayong mag-alala kung kayo'y nabitin pa ulit. So sa next episode, ganyan pa rin, mga booth pa rin. At yung mga napanalunan namin sa mga games at mga freebies sa pag uma-attend ka ng mga expo. So bago natin tapusin ang ating episode, shout out Mosh Kelab. Sana nag-enjoy ka sa panonood sa episode na ito. So, mga kaibigan, hanggang sa susunod na episode, abangan!
Okay. Wag na yung budots na lang. Feeling ko.